Ito pa.
Dalawa tayo.
Gas. Ay.
Yung ang lasa. Disco.
Ano ano yun? Anong, ano parang lasang graham?
Mm. Sarap talaga?
Sarap? Lasa?
Mm, sarap.
Sobra?
Mm, sarap.
Ah.
Ito naman. Picture ka muna sa'yo.
Ayan, sige. Sige.
Mm.
Lasa?
Sarap.
Sobra? Ano mas masarap? Ito, ito.
Hindi ko pa natikman eh.
Ah, di mo ba nasa?
Ikaw muna. Sa'yo yan eh.
Ha?
Sa'yo yan.
Ako ba?
Muna tikim ka muna.
Tinitikman ko ang putang inang to. Sarap.
Sorry.
Hindi ng tunog eh, no? Tok! Gumanong talaga eh. Lagyan natin ito. Ayan, galing.
Grabe love, ang sarap. Magtinda na kaya tayo ng ganito.
Ha?
Magtinda tayo.
Ilaw-ilaw. Bakit walang ganito sa ano?
Mm, love.
Bakit, bakit dito lang meron?
Ang sarap, love. Una, naguho na.
Mag-uwi na.
Ice cream ba siya?
Yogurt.
Ayaw. Ba ba't mas malaki to?
Akin yun.
Ay, ganun ba yan? Oh, grabe.
Mm! Ang sarap din.
So guys, titikman natin tong ilaw-ilaw. Tong masarap na ilaw-ilaw na dito lang matitikman sa M O A. Ayan, oh. So, paboritong paborito niya kasi yan eh. Ayan. Wala na, pinapak na.
Ay, sa'yo pala to. Sorry.
Pinapak na yung sa akin, guys. Napakatindi. O, ito na, tikman na natin. Hmm.
Sarap talaga lang.
Hmm?
Sarap.
Sarap. Guys. Ah, ang sarap nga ng ilaw-ilaw nila.
The best. Sarap, diba?
Ano? Ako din ah.
Ito, honest, ano, honest,
At saka ang malupit na ito guys, tingnan niyo, meron siyang dragon fruit. Ayan. Yung sikat na sikat na dragon fruit na matatagpuan sa Quiapo. Ayan. Meron din siya nito. Mm. Mm. Grabe.
worth the wait. Worth the wait.
Ang sarap. So,
Tingnan niyo naman guys yung pila. Pakita mo yung pila lang.
hmm? So napakahaba ng pila guys.
Hanggang ngayon ang haba.
Hanggang ngayon, ang haba ng pila.
Pila guys.
Ayan guys, oh. Nakita niyo yung pila kung gaano kahaba. Grabe. Ano ba?
Ang flavor.
Ano nga ba to?
Yeah.
Ay, strawberry.
Strawberry.
Guys, ito. Guys, ito. Ang, ang flavor naman nito is strawberry flavor. Ano? Kita nyo? Ayan, <clears throat> ayan, oh, meron siyang ano, strawberry. Oh, ayan, oh. Ayan, oh, strawberry niya. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan yung kanyang strawberry. Ayan guys, oh. Ayan yung kanyang strawberry. Hmm. Ayan guys, yung kanyang strawberry, oh. Ayan, oh. Yung pula na yan. So, nakain ko na yung ano, nakain ko na yung kalahati. Hmm. Hop.
Ang masarap. Ikaw lang.
Hmm. Parang mas bet ko to.
Mas bet mo to? Alam ko bakit. Coffee to eh.
Bakit? Ha?
May coffee.
Ah, talaga?
Biscoff. Alam mo yung Biscoff na pinakain ko sa'yo kasama ng coffee?
Hmm.
Yun.
Hindi nga.
Mm.
Talaga? Pati mo ulit ito. Ito naman guys, dragon fruit naman yung flavor nito. Na merong parang caramel sa taas. Ayan oh.
Ako bet ko pa rin. Masarap lahat.
Hmm? Hmm.
Both.
Ano to? Ano mga to?
Nakalimutan ko yun. Basta nuts yan eh.
Nuts?
Guys, oh. Ito ang nagpapasarap rin sa kanya.
Almond, alam ko almond yung pinili ko. Ewan ko ba't ganun.
Ano kaya to? Sarap. Ayan guys, oh. Tingnan nyo. Hmm? Mm.
Ito yung strawberry, guys.
Mm. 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 So kanina, ang haba kanina ng kanyang inano.
Ito yung strawberry. Bakit na inantok na ako?
Ang haba kanina ng kanyang, um, pinila, no?
Pinila.
So pagbalik ko,
<laughs> Doon pa rin ako.
ando doon pa rin siya, nakapila pa din. Halos, feeling ko mga fifteen minutes akong nawala, ando doon pa rin siya. Hmm. Oh. Parang ayaw namin ubusin guys, kasi nga, pag inubos namin, wala na. Di ba? Sarap guys. Tayo tayo. Ako ang nakakapagtaka, bakit dito lang to sa M O A?
Kaya nga eh.
Wala kayong makitang ilaw-ilaw sa ibang lugar.
Sa das na wala. Fine. Sabi magkakaroon daw.
Ibig sabi-, ibig sabihin lang nun guys, no? Kaya siguro sa dinadayo dito sa M O A kasi wala siyang ibang location kahit saan, no? Ayan guys, oh. Ito yung ano niya, strawberry flavor niya. So titikman natin. Ito yung strawberry flavor niya. Ito. Hmm. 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 So malalasahan mo yung napaka-fresh na strawberry niya. Hmm.
Truth.
Oo, yung fruit talaga na medyo mangasim-ngasim. Hmm. So, so yun talaga yung literal na strawberry. Akala ko nga yung strawberry matamis eh.
Hmm.
Hindi pala.
Hindi ko nakakala ko maasim pala.
Oo. Ang strawberry pala, pagkakaalam ko, kasi mahilig ako kumain dati ng mga strawberry na mga flavor, na matatamis. Gaya ng Niknats, hmm?
Pero pag kaya nahinog siya, alam ko tumatamis pala yun.
Mga stick ko matamis, pero pag tinikman ko pala siya, maasim pala siya. Hindi ko alam ba kasi hindi pa siya, hindi pa siya ripe. Pero siguro kapag hinog na hinog baka matamis, no? Ay, ang sarap. Hmm.
Hmm.
Anong masarap para sa'yo dito? Ito?
Ano sabihin ko?
Ito. Pero masarap din to.
Hmm.
Pero parang para sa akin mas masarap pa.
Tinry ko lang siya kasi parang, alam mo yun?
Hmm.
Curiosity.
Hmm. Ito yung dragon fruit niya.
Curious.
Ayan, oh, dragon fruit yan. Ayan. Tikman natin. Hmm.
Ka-energy ako. Alam mo, nabuhay ako.
Hmm?
Nabuhay ako.
Bakit?
Hindi, sarap eh.
Hmm.
Boy.
So yan, nabuhay siya. Kanina pagod na pagod na siya, antok na antok kasi kulang yung tulog namin kasi maaga nga kaming gumising. Kasi nga bumiyahe kami papunta doon kila Daddy Lods.
Uwi na kami after nito. Ayoko na.
Hmm.
Masaya na ako.
Okay na siya. Nakapag-ilaw-ilaw na kasi siya guys eh.
Mm. Try nga natin lamig ah.
Lasa.
Mm.
Sarap. Hmm. Sarap. Sarap ng ano niya, yung parang mga mga nuts niya.
Nakakasawa, no?
Hmm?
Aminin mo.
Sarap guys. Wala akong masabi. Hmm. Hmm.
Gusto kong bagalan guys, pero ang sarap talaga.
Wala na?
Gusto kong bagalan pero ang sarap talaga.
Hmm. Sarap. Hmm. Hmm. Yan.
Kinakabahan na ako.
Ako, paubos na guys. Pag naubos na, manghihina na naman to. Yari.
Yung gusto mo pa sana bumili, kasi tingnan mo naman yung pila, napakahaba.
Ah. Pag bibili ka guys dito ng ilaw-ilaw,
Todo nyo na.
bumili na kayo ng marami kasi
Ang haba ng pila.
ang haba ng pila. Siguro, kaya hindi siya masyadong maano, trip ni Joy kasi medyo maasim siya.
Ah.
Kasi dahil siguro sa strawberry. No?
Mm. Mm, sarap.
Mm. Tama. <clears throat>
Hala, kinakabahan na ako.
Hala ka. Paalam. Hmm.
Wala bang refill?
Ha?
<laughs> Wala bang refill?
<laughs> Hmm, sarap. Grabe.
Okay na. Solves.
Hmm. Hmm. So ito, parang may caramel, no?
Yun nga yun, Biscoff.
O peanut butter. Ayan, peanut butter. Parang siyang peanut butter. Hmm. Nakikita niyo yan, guys. Ayun, oh. Ayan yung dragon fruit, oh. Hmm.
Mm.
Dragon fruit. Nakakita lang tayo ng dragon fruit sa ano eh. Tawag dun sa dun sa sa Quiapo.
Yeah, ang dami no.
Oo. Hmm. May may nagbebenta doon ng dragon fruit juice, yung sikat na sikat na dragon fruit juice sa Quiapo.
Mura mura dun. Mura-mura ng ano nila dun.
<clears throat> Hmm.
Parang hindi ko na kayang mag-ano, maglibutan.
Ano kaya?
Libot na ako.
Hmm. Tama na. Uwi na tayo. Ano yan? Strawberry?
Parang maasim. Asim, no?
Hmm. Ano ba? Ano ba kalasa ng strawberry? Para siyang para siyang ano, para siyang tawag doon? Para siyang pepe. Inubos ko ba? Inubos ko ba? Hindi ah. May natira pa, pakita mo. May natira pa. Ang malupit dito sa ano nila, dito sa kanilang kutsara. Ayan oh. Taray no. Para siyang dahon. Dahon na plastic. Para siyang aloe vera. <laughs> Di ba na? Para siyang aloe vera, ayan oh. Tapos, depende sa'yo kung gusto mong iuwi ito, gawin mong kutsara sa bahay. Pwede, no? Ano? Ganda. Sarap.
Sarap. Sarap. Sarap.
Kaya mo maubos.
Pata.
Narap. Wala na. Wala na lang.
Hmm?
Wala na.
Wala na? Patay. Guys, mag-aaway na ulit kami. Ubos na eh.
<laughs>
<laughs> Yan na, pucha. Yari ka talaga.
Wala. Gia.
Uy, buhay ng manok.
Ano tayo, G?
Tara, tara.
Uy, tayo lang.
Hmm, tara. Hmm, lumagkit yung kamay ko. Oh, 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 oh.
Mag-bus na lang, mag-van na lang tayo.
Ha? Magbaba. Oh, magbaba.
Magkano ba yung van? Naalala mo ba kung magkano pinasahe natin sa van?
Hmm? Ano yan?
Magkano yung pamasahe natin?
Teka lang, meron bang repair shop dito sa M O A? Camera repair shop. Check ko lang ha. Photoshop. Pupunta lang ako sa camera house ha. Naku. Camera house.